Ano po sa ating lahat? Sa aking mga kasuper kasari, mga kumpare na rin dyan. Good afternoon po sa ating lahat. Ayan, so kakataas lang ng ulan dito sa amin. So, July twelve na pala ngayon, twenty twenty-five, Saturday, five twenty p m So, ayan, kakataas lang ng ulan, basa pa yung motor ng aking anak. Ayan, so padilim na. Malapit na tayong dumilim na naman. Lalong tumatahimik ang ating lugar kapag umuulan, no, diba? Kasi iskinita tayo. Kaya yung aking location ng ating tindahan ay hindi matao talaga. Weather-weather lang yung mga customer natin na maya't maya lang bumibili talaga. Kaya swerte tayo kapag nakakota tayo sa ating tindahan ng ating benta. Pero thanks God naman, kumukota pa rin naman tayo sa kabila ng iskinita ng ating location. Today's video mga kumare, mag, uh, pa-price update tayo ng ating mga candies muna, mga candy section. Kasi nga di ba nga talagang marami ng mga nagtaasan, lahat na naman ng mga presyo na mga bilihin. Super grabe na talaga ang panahon, wala na tayong pababa ang presyo kundi pamahal. Kasi ang bigas nagbaba ng presyo, akala ko tuloy-tuloy na, nagtaas na naman. Dahil nga sa pagtaas ng gasolina na naman, dahil sa giyera ng Iraq ba yun at saka yung U S, tama ba ako? O di ba nadadamay tayo sa pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin dahil sa giyera ng ibang bansa. Ano naman yung mga candy section ko kasi yung iba is ubos na dyan, hindi pa tayo nakakabili. Kanina namili ako sa Ultra Mega pero hindi ako nakabili kasi kulang yung aking dalang budget sa pamimili. Inilawan ko na nga dahil madilim-dilim na tayo. So hindi lang pala ito candy section kundi chewing gum section at saka yung mga chocolate section. Magkakasama na sila dyan. Ayan yung ating Judge, red na lang ang natitira. Tig piso pa rin yung mga Judge, tsaka V-Press na chewing gum, piso pa rin. Ito yung from TikTok natin na natitira, Coco Pineapple flavor, six pesos. Ang benta natin dyan. Ito rin ay galing kay TikTok. Ayan yung chocolate na ito. Ang benta ko ay tatlo limang piso. Pag isang piraso ay dos pesos. Yung butter kiss natin, piso pa rin. Yung ating how-how naman ay four pieces, five pesos. Pero kapag isa lang ang bibili nito, Mer, binibigay ko pa rin siyang piso. Kahit papaano naman may tubo pa rin tayo doon. Sa ating pochi naman ay piso. And then yung Mentos natin na colorful piso. Mentos natin na blue, piso pa rin. Plus yung flat tops natin, tres pesos is na ang bentahan natin. Yung huling pagbibenta natin nito ay two pesos each. Yung prutos natin na colorful ay piso. Prutos na sampalok, piso pa rin. And then dito tayo sa mga lollipop, three pieces, five pesos, one piece, na bibili na ay two pesos each. Sa Max Candies natin ay piso. Ito yung natitira natin dito isang piraso, fresh candy ito, piso.
Dito naman kay Cool M, piso. At saka sa, sa Snowbear naman natin ay apat, limang piso. Pag isang piraso, one twenty-five, pero binibigay ko pa rin ng piso sa Tomer kapag wala naman siyang twenty-five cents. So, yun lang mga ka-super kasari, mga kumare, kumpare. Thank you for watching.